Hello guys, good morning. Ito ang niluto ko na ng umaga tong pananghalian ko. Ang dami. <laughs> I-stock ko to sa ref after para painit-painit na lang. Nagluto ulit ako ng pata ng baboy. Ayan. With langka at saka gabi. Lapot-lapot ng sabaw niya, no? Sarap niyan, guys. Tapos nilagyan ko pa ng konting labanos to. Ginisa ko to sa kamatis at sibuyas. Wow. Tapos ang nilagay kong pangasim yung ano, sinigang with gabi. Lalo siyang malapot. Napakasarap ng ganito. Na-try ko kasi matikman dati ito nung nagpunta ako dun sa isang handaan sa Ilocos uh, region area. Walang gaanong ganito nagluluto. Natikman ko yung nagluto ng ganito, Bisaya. Natikman ko, masarap. Kaya, eto. Inuulit-ulit ko, nagluluto ako lagi pagka may, ano, pag uh, type kong kumain ng sinigang na pata with langka and gabi. Yummy, yummy! Mmm. Yan o. Palambutin nyo lang ng maigi yung ano, yung langka at gabi para lumapot siya ng husto. Yan o. Sarap nito, guys.